Sinabi ko nga, meron silang parang script kumbaga na kinokopya. Parang gusto nilang palabasin na si Inday Sara ay isang uh, corrupt, abusado, taksil na murderer, na warlord. Parang meron silang sinusundan na script sa paninira nila. Pero sabi ko nga, kaparte yan ng uh, buhay ng isang uh, politician. Nakita ko yan uh, sa, sa aking ama.
Mga kababayan, panoorin po natin ito. Ito pong sagot ni V P Sara, mga kababayan, hinggil po doon sa kanyang uh, uh, kanyang mga kalaban na binabato po sa kanya ng mga taong gustong pabagsakin po o gustong tanggalin si V P Sara, mga kababayan, bilang isang uh, Vice President, mga kababayan. At uh, ito nga po, itong ating Pangulo na si Marcos, mga kababayan, eh hanggang sa ngayon nga po ay tinatawag nilang lutang pa rin hanggang sa ngayon, mga kababayan, na puro travel lang travel, mga kababayan. At Quiboloy, mga kababayan, suportado po ng karamihan, mga kababayan. At uh, ito po, i-play po natin itong video ito ngayon at upang malaman po natin ang kasagutan po ng ating uh, Vice uh, President, mga kababayan, hinggil po doon sa mga ibinabato sa kanya na pilit po siyang uh, sinisiraan ng kanyang mga kalaban, mga kababayan, at uh, mga personal na ho ang ibinabato po sa kanyang mga kababayan. Panoorin po natin ang kanyang sagot, mga kababayan, hinggil po doon sa mga lahat ng uh, mga ipinupukol sa kanyang mga kababayan. At ang kanyang pahayag din po sa kay uh, Pastor uh, Quiboloy, mga kababayan. Narito po ang video, mga kababayan, panoorin po natin. At uh, doon po sa mga uh, hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa channel na to, please click subscribe button and uh, click uh, notification bell na rin, mga kababayan, upang uh, maging uh, uh, updated po kayo sa mga video pa po na atin pong i-upload po sa channel na ito. Panoorin po natin ang video, mga kababayan, andito na po.
Sa kanila. Opo, uh, nandito ako para unang-una magpasalamat uh, sa lahat ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, sa lahat ng personahe ng S M N I at sa lahat ng mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy. Nagpapasalamat kami sa inyong suporta, sa aking opisina, sa opisina ng Vice Presidente at sa Department of Education at sa trabaho ko uh, sa O V P at sa Department uh, of Education. Nandito din ako para manawagan sa lahat na ipagdasal natin ang ating bansa Uh, magdasal tayo uh, ng katotohanan, ng hustisya uh, para sa lahat, na pantay-pantay ang uh, pagtrato ng gobyerno sa lahat ng mga tao.
Ma'am, yung hinaing po mga taong bayan po, ma'am, pagod na pagod na po daw sila, magdadalawang taon na, pero wala pa rin po daw pagbabago na nararamdaman nila.
Opo, um, yan po ay karapat-dapat na iakyat nila sa ating uh, Pangulo. Uh, meron pong sa lahat naman ng mga complaints ay pwedeng uh, mapag-usapan ng merong uh, diplomasya. At uh, masaya ako dahil uh, ang mga supporters si Pastor Apollo Quiboloy, members ng Kingdom of Jesus Christ, personahe ng uh, S M N I, merong uh, mga ganito na mga rally at pagtitipon para mapalabas nila ang kanilang uh, mga nararamdaman. At uh, ito ay pagpapakita na ng ating uh, freedom of speech and religion.
Ma'am, your comment, they want you to become the President of the Philippines right now.
Apo, ang alam mo kasi uh, sinasabi ko lagi, no, ang buhay politika, ang buhay ng tao, hindi natin alam kung ano yung uh, mangyayari uh, bukas. Kaya ang lagi na lang nating pwedeng gawin ay magdasal sa Diyos, magdasal para sa bayan natin, magdasal para sa katotohanan, magdasal para sa hustisya, and syempre magdasal para mabigyan ng wisdom na magawa yung trabaho natin. Sa ngayon, ang tinututukan ko ay ang trabaho ko, mandato ko sa Office of the Vice President, at yun ay ang pagtatrabaho para sa ating bayan, ang pagserbisyo, ang pagpapaabot ng serbisyo ng gobyerno sa ating uh, mga kababayan, at ang trabaho ko sa Department of Education uh, para mai- maiangat natin, mapataas natin ang kalidad ng edukasyon.
Ma'am, ano na lang yung aasahan ng mga taong bayan sa Office of the Vice President sa gitna po ng mga nangyayari, na gusto na nilang pagbabago from the Office of the Vice President?
Pagdasal si Marcos.
Ano ang aasahan ng ating mga taong bayan?
Opo, makakaasa sila. Makakaasa sila na tutuparin ko ang uh, mandato ng aking uh, opisina, ng Office of the Vice President, ng uh, Department of uh, Education, at uh, pagtatrabuhuan ko yon. Nandoon yon uh, sa aking oath. Nakalagay doon that I consecrate myself to the service of the nation. Ibig sabihin nun, magtatrabaho ako para makakita tayo ng mas magandang kinabukasan para sa ating uh, bansa. Nandito din ako para makiisa sa Uh, pangdarahas, pang-aapi uh, sa S M N I. Clearly, it is a violation of uh, the freedom of media.
Yan ang, yan ang uh, tunay na nagsiservisyo.
No? At nandito din ako para suportahan si Pastor Apollo Quiboloy kasi nakikita natin na this is a trial by publicity. Mga hearing na walang pinupuntahan, mga witnesses kuno nga nag-, nagkukuble kung ano yung, uh, kung sino yung totoong uh, identity nila. At uh, one-sided siya. Lahat atake, lahat paninira kay uh, Pastor Apollo Quiboloy.
And ma'am, sa kabila po ng black ops against you, you will continue to work as a Vice President and the Education Secretary.
Um, yes, opo. Uh, lumaki ako sa politika, kaya alam ko na ang black propaganda ay kaparte ng uh, journey ng isang politician. So, sinabi ko nga, meron silang parang script, kumbaga, na kinokopya. Parang gusto nilang palabasin na si Inday Sara ay isang uh, corrupt, abusado, taksil na murderer, na warlord. Parang meron silang sinusundan na script sa paninira nila.
Ayun mga kababayan.
Pero sabi ko nga, kaparte yan ng uh, buhay ng isang uh, politician. Nakita ko yan uh, sa, sa aking ama, nakita ko yan sa buong bansa, sa mga politiko natin. So hindi na siya nakakapagtataka na meron talagang paninira.
Scripted.
Ma'am, last na lang po. Sigaw ng taong bayan, Inday Sara Duterte. Ano po yung nararamdaman po ninyo?
Ay, andito ako uh, ngayon na sa Laban Kasama ang Bayan para magpasalamat uh, sa mga tao sa kanilang suporta sa akin at uh, ang kanilang suporta sa aming pamilya, ang pamilya Duterte.
Yun. Kung ano-ano na lang ang uh, pinupukol sa kanya mga kababayan. Yan ang yan ang uh, sa Pangulo, uh, uh, Vice Presidente. Kalmado lang kung uh, sumagot sa mga binabatikos sa kanya o pinupukol sa kanya.
Napakalaki ng utang na loob namin uh, sa taong bayan, hindi lang sa mga taong uh, nandito, kundi sa lahat ng mga kababayan natin sa buong bansa dahil binigyan nila kami ng pagkakataon na makapagserbisyo sa ating bayan.
Maraming salamat po, ma'am.
Ayan mga kababayan. Napanood nyo kung paano sumagot ang ating uh, V P, uh, uh, Vice Presidente mga kababayan. Hinggil po doon sa mga uh, paninira ho sa kanyang mga kababayan. Sana nagustuhan nyo po ang video ito mga kababayan at uh, more videos to come mga kababayan sa mga susunod na mga araw mga kababayan. Please subscribe my uh, to YouTube channel and click uh, notification bell at uh, pakishare na rin po ang video ito. Marami pong salamat sa inyong lahat.